Kayo ba ay laging nag-iisip, nagwo-worry, o namomroblema sa kung ano-anong maraming bagay? Yan ang isang trigger ng pagkakalbo. One of the most common actually ay yung tinatawag nating alopecia areata. Ang alopecia areata ay hindi lamang ito poknat na tigbi twenty-five, pwede rin ito magdulot ng poknat sa buong ulo. Ibig sabihin, yung buong ulo mo kalbo. Pwede rin ito magdulot ng alopecia universalis, kung saan bukod sa ulo, pilik mata, ah, kilay, buhok sa kilikili at saka sa ating genital area ay naglalagas din. Meron din tayong iba pang klaseng alopecia areata na dito lamang form dito kung saan hindi dapat nalalagas ang buhok. Yun yung tinatawag na sipho. Kapag itong nagkaroon ka, mahirap gamutin ito, gawa ng ito ay ah, nangyayari dun sa areas ng buhok na dapat nga hindi naglalagas. Da- doon nga tayo sa areas na yun kumukuha ng hair donor. Well, sa panahon nga ngayon, ay wala nang imposible talaga, no? Yung dating hindi napapatubo ay tumutubo na rin ngayon. Kasi may mga bago tayong mga gamot na available, yung tinatawag nating mga biologicals. Kaya ito ay parang miracle cure talaga, no? Although uh, the price is quite expensive, but a person who does not have hair uh, on their scalp, this can be a great uh, news for them. So, ngayon, ang magandang balita dito sa alopecia areata, kahit na yung alopecia uh, totalis at saka universalis, meron na tayong mga biological na pinapainom lang. Hindi na nga injectable eh, pinapainom lang. And this can help them grow back their hair. Even children can be treated with this kind of uh, treatment. No? Meron namang available na biologicals for children alone. Kaya uh, nowadays, there's no need to worry kapag ikaw ay may alopecia areata or poknat. Ngayon, ang pangalawang pinaka-most common na hair loss problem is androgenetic alopecia. Ay pwedeng mangyari sa both males and female. Kapag ito ay nangyari sa lalaki, ang tawag dito ay androgenetic alopecia. Pagka babae naman, female pattern androgenetic alopecia. Okay? Ito yung nangyayari kapag uh, lumalapad yung, yung noo, no, papuntang palikod. Pag babae naman, ito ay nangyayari at the back of your hairline. So, hindi involved yung hairline mo, pero sa the back of your hairline, nakakalbo hanggang dito rin sa tuktok ng iyong ulo. Kagandahan naman din dito ay marami na rin bagong treatment. Ang pinaka-latest treatment sa balding problem is also exosome. Kasi it can induce hair growth. Uh, but usually, uh, we also advocate the stem cell therapy. Ito rin yung bagong treatment. No? Uh, it is not so new, but it is also a new treatment kasi it is um, it just started just before the pandemic. Meron tayong tinatawag na stem cell treatment na available na at pwede natin gawin sa mga tao may androgenetic alopecia. At bukod dito, kung ikaw ay hindi pa happy sa iyong treatment na ito, pwede mong enhance ito by using exosomes later on in your treatment period. No? At meron pa nga palang isa na very common din, no? Ito yung tinatawag na telogen effluvium. Bakit telogen? Kasi yung telogen hairs natin, yun lang yung naglalagay.